Abay, natawa na nga lang itong si LeBron James kay Bronny matapos ng pinagawa sa kanya ni AD sa Lakers bench. Pero bago yan ay singit muna natin ang balita patungkol nga dito sa Clippers kung saan itong si Coach Ty Lue ay naging honest nga patungkol sa sitwasyon nga nila dito kay Kawhi Leonard kung saan halos hindi na nga siya naglalaro para nga sa LA Clippers due to injuries. At ito, pakinggan natin ang mga sinabi ni Coach Ty Lue.
Available when it counts.
For him, it's more frustrating. Like, he wants to be on the floor. Like, he wants to play every single night. And it just, it's like, it's just a bad timing. Some tough days, some tough nights. And I've talked to Kawhi nights where he's almost cried just talking about how he let the team down. But you can't do anything about injuries.
Well, nilinaw nga ni Coach Ty Lue sa atin na itong si Kawhi ay gusto nga talagang maglaro para sa LA Clippers. Kaso nga lang hindi nga lang siya talaga available lang dahil nga sa kanyang mga injuries. Kwento nga ni Coach Ty Lue na may pagkakataon nga daw na halos naiiyak na nga daw itong si Kawhi Leonard nang dahil sa ginagawa niya nga dito sa team ng LA Clippers. Ang feeling niya nga daw ngayon hindi siya naglalaro ay nilet down niya itong team ng LA Clippers. Pero anyways, get well soon nga talaga para dito kay Kawhi Leonard, and actually may good news nga patungkol sa kanya na may improvement na nga siya patungkol sa kanyang pagre-rehab. At ngayon ngay atin ang silipin mga idol itong pinagawa ni Anthony Davis kay Bronny sa Lakers bench na talagang natawa na lang tuloy ito nga si LeBron. Well, kahit nga si Bronny mga idol ay hindi ligtas sa rookie treatment dito nga sa NBA. Kumbaga parang dinadarag nga. At makikita natin dito yan mga idol, silipin natin.
For Lakers, Jabari Walker for the Lakers. For Lakers.
So, no special treatment nga para nga dito kay Bronny James kahit anak siya ni LeBron. Kagaya nga ng tradisyon sa NBA, abay laging ang rookie ang nag-a-adjust para nga dito sa mga veterano. And actually, silipin din natin mga idol, ito nga ang paglalaro ni Bronny James sa laban nga nila against sa Blazers. Silipin natin to. So nakita nga natin dito sa mga video clip na ito mga idol na ito nga si Bronny James ay hindi ligtas pagdating nga sa rookie treatment dito nga sa Lakers team.